Formal nang inadopt ng Kamara ang House Resolution three twenty sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Bojie Dy the third na layong i-extend pang plenary session sa Kamara sa pagbusisi ng twenty twenty-six General Appropriations Bill. Kaugnay niyan, matapos o natapos ng talakayin sa plenaryo ang pondo ng Presidential Communications Office. Para sa detalye, nagbabalik si Julian Bunag.
one point four billion pesos ang inilaan sa Presidential Communications Office para magamit sa ASEAN Chairmanship sa susunod na taon. Pangunahin na paglalaanan ng ahensya sa pondong yan ang advertising at consulting services para sa ASEAN hosting. Sa pagbusisi ng Kamara sa ahensya, tinalakay din ang usapin ng utang sa mga empleyado ng I B C thirteen. one hundred sixty-seven na empleyado ang naghihintay sa compensation na nagkakahalaga ng four hundred twenty-eight million pesos. Ang halagang ito ay hindi pa naisama sa twenty twenty-six budget ng ahensya. Ayon kay A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio, ang matagal ng usapin sa mga empleyado ay dapat nang maayos.
Madam Speaker, I would support uh, any move to allocate the amount para finally ay masara na po natin ang uh, usaping ito. Ilang dekada na rin po na naipon-ipon ang mga kautangang ito.
Bago pa sumalang sa plenaryo ang ahensya, tinalakay na ang usapin ng paglipat ng one hundred million pesos na unspent allocation ng Congress T V mula sa P T V papunta sa I B C thirteen. Ayon kay Representative Percy Cendaña, ayon kay Representative Percy Cendaña, ngayon higit kailanman na may kinakaharap na kontrobersya ang institusyon ay mas kinakailangan ng taong bayan na makita ang transparency at credibility ng Kamara.
But this representation maintains that the funds intended for the production and widened reach of Congress T V should be transferred to I B C as soon as possible. Napakahalaga po na mapanood at mapakinggan ang Kongreso ng ating taong bayan, lalo na yung sa nasa malalayong lugar.
Samantala, inaprubahan na rin ng Kamara ang House Resolution number three two zero na layong i-extend pa ang sesyon sa Kamara sa pag-aproba sa Fiscal Year twenty twenty-six General Appropriations Bill sa ikatlo at huling pagbasa, kung saan inaasahang matatapos sa October thirteen ang plenary sessions. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.